Sino po naniniwala isang araw? Alaala -ala na lang ang payo ng mga magulang mo sa'yo. At sino po naniniwala? Isang araw, yung nanay na kasakasama mo ngayon, maaaring katabi mo ngayon, yung tatay na kasakasama mo ngayon, isang araw, aalalahanin mo na lang din. Hindi kayo forever na magkasama. Kaya nga, lahat ng magulang, hanggat kasama pa yung anak, gagawin ng lahat ipapayo lahat ng mabuti, paaalalahan ng anak kasi alam niya, sang araw, iiwan niya yung kanyang mga anak. Sang araw, hindi lang payo ng mga magulang mo ang magiging alaala. -ala. Kahit magulang mo sang araw, magiging alaala -ala na lang sa buhay mo. Kaya nga ka, napakapalad mo oh. may magulang ka pa ngayon na kasama. May magulang ka pa ngayon na nagpapayo sa'yo eh magulang ka pa ng papaalala sa iyo. Kasi, one day, wala na yan sa tabi mo. Yung mga payo niya, alaala -ala na lang din sa buhay mo.